Po yung sitwasyon namin ngayon dito sa mga basura.
Oh!
Grabe po, grabe po talaga. Sobrang dami at sobrang baho. Diyos ko, hindi na po makahinga sa amoy. Ang dami pong basura.
Po, Idol.
Nako, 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 nako.
Sama-sama na po ang mga residente.
Salamat po sa tiwala, salamat po sa pagpunta.
Yes po. Yes po. Magandang hapon po, Idol.
Po. Sino po may pasimuno po niyan, mga ma'am?
Actually po, sir, kami po eh, talagang nagkasundo po ng kaibigan ko na una po ang ano po namin yan, nagpapirma po kami sa mga tao. Gumawa po kami ng petition letter at nagpapirma po kami sa mga tao na talagang payag po sila na mapatigil po yung basura.
Mm-hmm. Kahit na walang pirma, kaya natin patigil yan.
Yes po, sir.
Dapat lang.
Sige po, sir.
So,
Kasi po sobrang ano po yung apekto sa amin.
Po, thank you po.
matagal na po yan.
Sobra, ano po, napasara po yun, alam ko po 2020, sir eh. Tapos po napasara siya siguro mo months or year, nag-operate po siya ulit. Sinasabi po nila, sir, MRF, yung Material Recovery Facility po.
Materials Recovery Facility.
At kanino po yan? Sa local government o sa
Municipal.
Yes, sa Menro po.
DENR? Sa Menro. So Menro is, that's under sa
Municipality.
Yes po.
munisipyo.
Up.
Yes po.
Mm-hmm. Si Mayor may sakit at nagpapagaling. Get well soon, Mayor. Sana talagang totoo yung sinasabi mo. Baka nagkukunwari lang itong ibang tao kasi natatakot, nahiya.
Yes po.
Kaya all of a sudden may problema. But anyway, sige, get well soon, Mayor Bartolome Ramos. At hindi siya pwede intervene dahil may sakit. Ako kahit na may trangkaso, sumasagot sa telepono eh.
Yes po, Idol. Tama po yan.
Kahit na nasa emergency room ako minsan, sumasagot pa ako eh. Oh. Depende naman sa tao yan. Andito po yung mga constituents po ninyo. Lumuwas pa sila all the way from Santa Maria, Bulacan para isumbong po yung problema dyan sa inyo na tambak ng mga basura. Napasara na pala niyan 2020. Kaso merong mga matitikas ang ulo, binuksan na naman. Anyari, sir?
Yes, sir. Yung pong reklamo nila ay amin pong naharap, nakipag-dialogue po kami sa kanila.
Mm.
Actually, noong August 15 po, pumunta po doon ng mayor po, Mayor Oming Ramos, nakipag-usap po sa kanila. At agad-agad naman po namin ginawa ng paraan po, Mayor, Senator.
Ano pang paraan ang ginawa nyo? Opo.
Agad-agad pong nagpa-spray po kami ng enzymes. Agad-agad po kaming umorder ng effective na enzymes para po mawala yung foul odor, Senator.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Oh, pinatigil ko po ang pagtatapon po ng mga barangay.
Pagkatapos, ano pa po? At ano pa po?
We have 24
Isa-isa natin na. Pina-sprayhan nyo ng enzymes.
papalis po ng foul odor.
Pampalis ng baho.
Enzyme. Apo.
Okay. Tapos, pinatigil ninyo.
Apo, ang pagtatapon po, ang pinayagan lang po namin ay yung pag-haul out po.
Pagtatapon.
Ano? Dadalhin po kasi yan na, Senator, sa sanitary landfill sa Pampanga.
Oo. Okay.
Dinadala po namin.
Okay.
Kaya po yan nag-accumulate ng ganyan. Matagal na pong yung pong aming sanitary landfill dati Ay sa Kalangitan, Capas Tarlac po, ano. Nagsara po yon, nagkaroon po ng transition period po. Mga ilang buwan po kami hindi nakapagdala sa sanitary landfill ng Kalangitan under Metro Clark Waste Management Incorporated po, Senator.
Sir, you should do more than that. Ang gusto ko mangyari, linisin na po yung mga basurang yan, tanggalin na po dyan. Nang sa gayon, makahinga na maayos naman itong mga residente dyan. Kasi nagkakasakit ng ilan sa kanila eh. Yung proximity po sa mga bahay-bayan, malapit po eh. Hakutin nyo na po palabas, alis, tapos isara na po yan. Huwag na pong gamitin kahit kailan.
So, ginagawa na po namin, Senator, ginagawa na po namin.
Tama po.
Inilalabos na po namin lahat.
Kailan po? Bigyan nyo kong timetable. Kailan?
Nag-uumpisa na po kami. Ngayon po kakatawag lang ng DENR, EMB, Region 3 po, ano.
Hindi po, Sir Raffy.
Kinuhanan po nila ako ng commitment na kailan, hanggang kailan po mauubos. Sabi ko po, 27 days.
27 days.
27.
Sa katotoo po niyan, sir, hindi po sila naghahakot. Nagtatapon pa rin po sila hanggang ngayon.
Oh!
At yun po sinasabi niya po na August 15, bumaba ang mayor, hindi po. Kasi August 17 po kami nag-start ng papirma. And then po, August 20, nagpunta po kami dito. August 21 po, saka lang po bumaba si mayor sa amin.
August 21.
Para po, yes po, yun po yung totoo.
So, sir, mukhang mali-mali po yung mga information binibigay mo sa amin.
<laughs> Kamali lang po ang date, Senator. Kasi po
Nagkamali.
Tapos ngayon, dire-diretso pa rin po yung pagtatapon po nila.
natatandaan ko, wala pong pasok yun.
Hanggang ngayon, sabi mo, pinatigil na. Pero tuloy-tuloy pa rin daw po yung pagtatapon ng mga basura. So, sino bang tama? Itong mga nagsusumbong o kayo?
May video po kami, sir.
Senator, natigil na po yung pagtatapon ng mga barangay po.
Since when? Since when po?
Ito pong Friday buwan. Nung Monday po, wala na po nagtatapon na ano, na barangay.
No, sir. Patuloy po kami nagbabantay at may video po kami na patuloy po silang nagtatapon, sir.
Naka-live. Opo.
Oh, sir.
Mga truck po
Yan po. Oh.
Ayan po, oh.
ng Menro yon. Mga truck po ng Menro.
Sir, ito, sir, wala ka naman doon sa ground eh. Ito mga complainant namin, sila yung nagbabantay kasi para sa
Ayan po, oh. Ayan po.
Ayan po.
kapakanan nila. Ayan oh, nakikita, oh, may mga picture oh, nagbabagsak pa rin.
Ayan po. On-dated pa po yan, Sir Raffy.
Alam mo sir, nilalabas kang sinungaling nitong mga nagbibigay sa'yo ng info. Mali yung mga info na bibigay sa'yo, mga sinungaling mga yun. Sibakin niyo po sir kung sino man sila kasi sinungaling sila.
Senator, ang pinatigil ko po ay pagtatapon ng 24 barangays po. 24 barangays, hindi na po nagtatapon dyan.
Hindi po totoo yun, Sir Raffy.
Hello.
Sir, makinig po kayo sir ha. Okay, sinabi mo kanina maliwanag sa amin dito yung pandinig namin na pinatigil nyo na. Kailan po yun yung pinatigil nyo? Sabi mo Monday.
Monday po, tuloy-tuloy po kami nag-spray.
Eh, eto may date lang, tuloy-tuloy pa rin.
Yes po. August 17 po kasi kami nagpapirma, Sir Raffy. No, kaya lang po sila natigil ng by Monday kasi nga po hinaharangan po namin sila. And then mga 2 days na po kami nangaharang, bumaba po sila para po sabihan po kami na wala daw po kaming karapatan na pigilan yung mga truck po na nagtatapon ng basura.
Sir, sa ngayon po may problema ng ano ha, yung
Yes, sir.
May live po siya, sir.
flood control dyan sa Bulacan. Huwag mo na idagdag itong basura. Baka pati ikaw po sir mapapatawag sa hearing.
Yes, sir. Ginagawa po namin, sir, ng paraan.
Baka mamaya pagpapawisan ka, baka hindi mo na kayang sumagot, mautal-utal ka pagdating sa hearing. Seryosong problema po ito kasi buhay ng mga tao nakasalalay dito, nagkakasakit na
Yes.
Yes po.
po sila.
Yes po.
Huwag na natin hintayin na meron pang mas malala pa mangyari bukod sa sakit.
Yes, sir.
Dahil sa kapabayaan ninyo, abay, meron mananagot dito. Sir, pati yung mayor nyo nagpapagaling, eh baka matagal-tagal siya magpagaling pag ito'y pumutok.
Opo. Sir Raffy, seryoso din po kami sa pag-action po.
Naintindihan ko po kung paano, bakit nag-accumulate. What's important here to us, to everybody, especially to mga complainant, yung pong kapakanan ng kalusugan nila dahil nagkakasakit na po ang marami sa kanila sapagkat yung basurang yan eh marumi at mabaho at kung ano-ano pang mga sakit na pinanggagalingan yan, nagdudulot ng sakit.
Yes.
Stop na po. In-stop na yun noong 2020 kaso binuksan ulit. Oh, sabi nyo may nagsara na landfill sa kung saan lugar. Maghanap kayo ng iba pang landfill. Wag lang po dyan na malapit sa mga residente.
Meron na po. Opo, meron na po kaming landfill na nahanap.
Kung meron na kayo nahanap na landfill, ang next na gusto kong gawin ninyo, mag-umpisa na kayo maghakot na para alisin na yung mga tambak ng basura dyan na nakikita po ng mga residente. Kaso sir, meron daw gusto pa rin magbagsak ng basura kung hindi lang nila hinaharang. Tama?
Yes po. Ngayon po, hinayaan na lang po namin eh, para din po makakuha po kami ng video sa kanila na patuloy pa rin po silang nagtatapon.
Tatapon.
Ngayon po, naglabas po sila ng waste segregation ngayong araw lang po. Nahahakutin daw po yung mga basura.
Barangay yun.
Pero po, hindi daw po nila hahakutin yung mga nabubulok na basura at ibabaon na lang daw po sa lupa.
Sandali.
Nako, Senator, wala po kaming ganong instruction.
Sir.
Meron po, nakapost na po sa barangay po namin.
Sa barangay.
At yun din po yung pinagtatalunan din po ng mga taga sa amin na bakit daw po hindi hahakutin ang mga nabubulok. Eh paano po yung mga nangungupahan? Di syempre po, wala po silang huhukayan ng lupa
Ang lupa.
Mm-hmm.
na para pagbaunan
<laughs>
Ng mga nabubulok.
po ng mga nabubulok.
Mm-hmm.
Di ba po?
Saan po galing yung
May post po. May post po ang barangay po namin. Tapos po sa comment po, ang sabi po nila, papalitan na lang daw po yung pictures
barangay po yun?
Hmm?
na ipinost po nila. Siguro po, balak po, alisin na daw po nila din yung pinost nila na hindi po nila hahakutin yung nabubulok.
Mm-hmm.
Pero yun po yung unang-unang post po nila na hindi po nila hahakutin yung mga nabubulok at ibabaon na lang daw po sa lupa.
Sino pong nagsabi noon?
Hindi
Yun sa barangay po namin. Yun po yung post nila po
Oh, ayan.
sabi,
ngayong araw po na to, sir.
Mr. Alfaro, sir.
hindi po galing sa amin yun, Senator. Baka po nagkamali ang barangay.
Okay, sige. Kung hindi galing sa inyo, ito na nga po para mas mapabilis tayo. Sir, alisin nyo na dyan yung mga basurang yan. Gusto namin makita, ito especially mga residente nagreklamo dito sa amin ngayon, makita nila yung mga truck-truck ng basura na tinatanggal na po yung mga basurang yan at dinadala na sa ibang lugar.
Yes po, Senator. Tuloy-tuloy po yung ginagawa namin. Average po namin
Eh, hindi
Tuloy-tuloy po.
10 to 12 trucks.
Tuloy-tuloy po yung pagtatapon nyo po. Ganun po.
tuloy-tuloy.
<laughs> Tuloy-tuloy nyo nga po. Tuloy-tuloy nyo po yung pagtatapon pa rin. Ganun pa rin po. Maawa naman po kayo sa amin kasi sobrang baho po talaga.
Ay, sa mga tao doon.
Lahat po ng residente doon nagkakasakit na po. Nagkakaroon na din po ng case ng dengue po.
Oh, nako, delikado yung dengue, sir.
Yes po.
Nakamamatay na sakit yan kapag hindi naagapan agad. Oh, di ba?
Senator, sir, Tuloy-tuloy po ang aming pag-haul out po.
Mr. Despi, magandang hapon po, sir.
Magandang hapon po, Senator Idol.
Sir, baka sa tulong ninyo, mapagbigyan na natin itong mga residente na nagreklamo na tuluyan na matanggal na yung mga basura at madala po sa malayong lugar nang sa gayon hindi na magkakasakit yung mga taong nagreklamo.
Yes, Senator Idol. Actually, nag-inspect na ho tayo. Nagbigay na tayo ng instruction sa lokal na pamahalaan na hakutin na ho lahat yan. Katulad na nabanggit ng Menro kanina, meron silang kasunduan na with Prime Waste, no? So, dapat ho, hakutin na ho nila ng mabilis yan at nang sa ganun, eh, maibsan ho yung pagdurusa ng ating mga kababayan. Kami po sa EMB Region 3, patuloy ho namin na minomonitor yan at parte lang ho ng ating proseso na bago ho natin sarado talaga yan, dapat ho nahakot ho lahat ng basura dyan. So, I will also be endorsing the issuance of a cease and desist order to the Regional Executive Director. Nang sa ganun ho, pag natapos hong hakutin yan, hindi na ho i-operate ulit. Kasi hindi ho nila kayang i-maintain as transfer station ho yung area.
Tama.
Ang nangyayari ho, naiipunan ho siya ng basura at dapat ho doon eh, nailalabas ho kaagad yun eh, nadadala sa accredited sanitary landfill po natin.
Dapat sir, ikaw po ang DENR Secretary. Ang galing niyo po sir. Hindi sa totoo lang, hindi kita binobola sir. Napakagaling niyo po mag-isip para sa kapakanan ng nakararaming taong bayan. Mr. Despi, asahan ko po namin na yung mga sinabi ninyo po, yun po ay matutupad at gagawa din po kayo monitoring para masiguro na after na yung pinangako ninyo na matatanggal yung mga basura, hindi na po magbubukas yan muli.
Opo, opo. Senator Idol, baka pwede ko hong idagdag, no? Kasalukuyan ho, kasama ko ho ang Provincial Environment and Natural Resources Office ng Bulacan po, no? At ayon po sa ating PGNRO, makipag-ugnayan lang din ho ang lokal na pamahalaan ng Santa Maria nang sa ganun eh, malaman ho ng probinsya kung saan sila pwedeng pumasok at tumulong. Nang sa ganun, mapabilis ho yung pag-aksyon ho natin sa problemang to.
Ito pong masasuggest ko. Yung representante kasi po, ang galing niyo pong kausap. Hindi sa pagbobola, gustong-gusto ko po kayo. The way na nag-explain kayo, very clear at madaling maunawaan, maintindihan. So, magpadala po kayo ng representante ninyo para makipag-ugnayan dito sa mga complainant. Kasi mga complainant, sir, sila yung nagmamasid doon, sila yung nagbabantay, sila yung nagpapapirma para talagang paalisin na yung basura na yan.
Opo.
Pwede ba kayo mag-assign ng isang tao ninyo na makipag-ugnayan sa mga complainant para magkaroon ng mahigpit na monitoring na nasusunod po yung pinag-uusapan natin ngayon?
Opo, Senator Idol, ako po personally, bababaan ko ho yung area, no? Although nababaan na ho ng mga technical personnel natin, pero ako ho mismo, bibisitahin ko ho yung area nang sa ganun eh, makausap po ang lokal na pamahalaan para ho maiayos namin yung mga kailangan ho nilang ayusin.
Kung nakikita nyo lang po, sir, sinasaluduhan ko po kayo. Salamat po, sir. Saludo po ako sa inyo, Director. Sige po, off-air, ibibigay po yung cellphone number ninyo dito sa mga complainant para magtawagan kayo kung saan kayo pwede magkita, makipag-ugnayan. So asahan ko po, Director Despi, sir.
Opo, maraming salamat po, Senator Idol.
Thank you po, sir.
Thank you very much po.
Thank you po, sir. Salamat na lang po, Mr. Alfaro, sir. Thank you po, Mr. Alfaro.
Thank you po. Thank you, sir.
Okay. Masosolve to kasi mataas tong kausap natin. Regional Director na po ito sa EMB, sa DENR. So, bibigay ko po yung cellphone number niya sa inyo para magtawagan kayo and then siya raw mismo bababa sa lugar ninyo, mag-inspection at mag-monitor.
Okay po.
Tapos siguro i-ano niya, yung isusupervise yung paghakot ng mga basura palabas. Okay?
Sir, yung ano lang po namin kasi, gusto po din namin na magkaroon po kami ng seguridad sa mga ano po namin.
Oo.
Kasi lalo na po ako, napag-iinitan po ako sa barangay po namin.
Ay, madali po yan. Akong bahala.
Yung anak, sinabihan pa po akong mangmang.
PNP. Sino sabi?
Yung anak po ng kapitan.
Loko yun na.
Matanda lang din po sa akin ng konti. Kaya gusto din po namin magkaroon din po kami ng seguridad. Lalo po ako, hindi na nga po ako nakakapasok ng trabaho simula po nung ginawa po namin yung ano na yan.
Okay.
Kasi syempre po, natatakot din po akong pumasok.
Okay.
Baka po kasi pag pumasok po ako, syempre po hindi po natin masasabi kung na may ipagawa po sila sa amin.
Hindi po. Ang gagawin ko po, ipapamonitor ko sa ating PNP. At kung pwede, maikot-ikutan po yung lugar ninyo, magkakaroon ng police presence, visibility na para masiguro na walang mangyaring hindi ka nais-nais at maging kampante na rin po kayo.
Opo.
Saka yun po ay deterrent na rin doon sa mga may magbabalak.
Pag daw po may nangyari sa aming mga pamilya, hindi na daw po kami makakalapit sa munisipyo o sa barangay po.
Hindi, kasi mga ma'am, pag may nakita silang police presence, kaya nga siguraduhin ko na magkaroon ng police presence sa lugar ninyo, paikot-ikot, deterrent po yon.
Yun nga po, kailangan po talaga namin yun.
Magdadalawang isip sila. Lalong madidiin sila dito. Nag-issue na cease and desist order, meaning pinapa-stop na.
Po, salamat.
Ano na mismo, DENR.
Thank you po talaga, Sir Raffy.
Thank you po.
Oh, magaling to si Mr. Martin Jose Despi. Napakagaling na opisyal. Magandang hapon po, Captain Ikban. Sir,
Ay, yes sir. Good afternoon po.
meron po kami ilalapit sa inyo ng mga complainant tungkol po sa mga basurang nagtatambakan dyan sa kanilang lugar at ngayon natatakot sila na mayroong mga pagbabanta at pangbabash, pangharas, etc.
Yes, sir.
So, sasamahan po namin dyan sa inyong tanggapan at gusto ko po mabigyan po ng police presence, visibility yung lugar nila na medyo magulo ngayon para magkaroon ng katahimikan at maging kampante po yung mga tao. Okay, sir?
Ay, okay po sir. Sige po, mapapunta na lang po at mapasamahan nyo na lang din po dito at sasamahan po natin para
Okay.
Salamat po. Thank you po.
po ma-assist po sila.
Thank you po.
Sige po, pupunta po kami dyan sa inyong tanggapan, Captain Iqbal. Sir, maraming salamat po, sir.
Maraming salamat din po, sir.
God bless po, mabuhay po kayo. Kung meron cease and desist order, stop na, pull out, and then police presence. Okay?
Wala na pong tapon.
Thank you po.
Thank you po.
Ano, paano ka nakarating dito?
Eh, nag-ano po talaga kami, nagkaisa po kami talaga na umarkila po kami talaga sa sasakyan.
Ambak-ambak. Okay. Magkano pong bayad niyo sa Arkila?
Yung po sa isa, 3K po. Sa kabila po, 2K.
Okay. O, babayaran ko po yon.
Thank you
Ay, thank you po.
Sige, punta kayo.
po. Thank you po.
Para mabalik sa inyo. Okay?
Thank you so much po.
Sige, wala nga naman po. Salamat po sa tiwala.
Thank you po.
Thank you po.
Opo, thank you po.
Thank you.